Makakakuha ba ng maternity benefits ang isang S S S member kung hindi sila kasal ng ama ng kanyang anak? Yan ang tanong ng isa sa aking mga followers. Ang tanong niya, Sir, makakakuha po ba ako ng maternity benefits kahit kasal po ako sa una at nagka-baby po sa second partner kasi po eight years na po akong single parent? Ang sagot ay yes, makakakuha ka ng maternity benefits kahit hindi kayo kasal ng ama ng iyong anak.
Yes!
Ito ang mga requirements sa maternity benefits. Ayon sa S S S, dapat ay nakapaghulog ka ng at least three months within one year before the semester of expected date of delivery. Pangalawa ay nakapag-file ka ng maternity notification with medical certificate at pregnancy test ultrasound result before ka nag-file ng maternity. At pangatlo ay certificate of live birth o kung nakunan ay hospital records. Take note, hindi po requirements ang marriage contract para makapag-claim ka ng S S S maternity benefits. Kung meron ka sa mga qualifications na yan, ay sure ako na makakakuha ka ng maternity benefits sa S S S. Kahit ilang ulit ka pa manganak na hindi kasal sa ama ng mga anak mo. Ang hindi lang ako sure ay kung hindi ka makakasuhan ng legal mong asawa ng adultery kung siya ay buhay pa at nagkaanak ka sa ibang lalaki. Kung meron po kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. See you on my next video.